Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Handang-handa na ba kayo para sa isang pambihirang paglalakbay sa kasaysayan? Sa unang bahagi natin, sisilipin natin ang makulay na daigdig ng Davao bago pa man dumating ang mga Espanyol, ang mundo ng mga katutubong tribong lumad na siyang tunay na puso ng lungsod. Kilalanin natin ang labing isang tribo mula sa mayamang kultura ng Bagobo hanggang sa natatanging paraan ng pamumuhay ng Ata, Matigsalug, Tausug, Sama at Iranun. Alamin ang kanilang mga kwento, tradisyon at sekreto na bihirang marinig sa kasalukuyan. Handa na ba kayong sumabak sa isang makasaysayang adventure? Tara, simulan na natin ang unang kabanata ng mga sekreto ng pre-colonial Davao. Matagal bago ang kolonisasyong Espanyol, ang lugar na ngayon ay kilala bilang Davao City ay isang makulay at magkakaibang rehiyon na tinitirhan ng iba't ibang grupong lumad. Kasama sa mga pamayanang ito ang Bagobo, Ata, Matigsalug, Obu Manuvu at iba pa. Bawat isa ay may kanyang-kanyang natatanging wika, kaugalian at teritoryo. Ang rehiyon ay kilala sa iba't ibang pangalan tulad ng Davao, Davao at Davao na sumasalamin sa pagkakaiba-iba ng wika at sa iba't ibang pananaw ng mga nanirahan sa lupain. Ang mga mamamayang lumad ay bumuo ng mga komplikadong lipunan na nakabatay sa agrikultura, pangangaso, pangangalap at kalakalan. Pinanatili nila ang mayamang tradisyong pasalandila, mga paniniwalang espiritual na nakasentro sa kalikasan at mga espiritu ng ninuno at nagtatag ng masalimuot na mga estrukturang panlipunan. Ang Golpo ng Davao at mga matabang hinterland nito ay nagbigay daan upang umunlad ang mga grupong ito at ang lugar ay naging sentro ng kalakalan sa mga kalapit na isla at grupo, kabilang ang mga mula sa Visayas at Mindanao. Ang labing isang opisyal na kinikilalang tribo ng lungsod ng Davao na bawat isa ay nag-aambag sa mayamang tapiserya ng kultura ng lungsod at ipinagdiriwang taon-taon sa panahon ng Kadayawan Festival. Kilalanin natin ang anim na pangunahing tribo ng lungsod ng Davao. Ang Bagobo ay kabilang sa mga pinakakilalang grupong katutubo sa Davao. Kilala sila sa kanilang masalimuot na paghahabi, makukulay na tradisyonal na kasuotan at detalyadong gawaing butil. Ang Bagobo ay nahati sa Bagobo-Tagabawa at Bagobo Klata na bawat isa ay may kanya-kanyang natatanging dialekto at kaugalian. Ang kanilang tradisyonal na teritoryo ay sumasaklaw sa mga dalisdis ng Bundok Apo at mga kalapit na lugar. Ang Ata na minsan ay tinutukoy bilang Ata Manobo ay isa sa mga pinakamatandang tribo sa rehiyon ng Davao.
Tradisyonal na nanirahan sa kagubatan, sila ay bihasa sa pangangaso at pangangalap at kilala sa kanilang panitikang pasalita at mga paniniwalang animista. Sila ay naninirahan sa mga mataas na lugar at hinterland ng lungsod ng Davao at Davao del Norte. Ang Matigsalug ay isang subgrupo ng mga Manobo na pangunahing nanirahan sa distrito ng Marilog at sa lugar ng Ilog Salog ng lungsod ng Davao. Kilala sila sa kanilang malalim na koneksyon sa lupa, tradisyonal na pagsasaka at natatanging mga ritual. Ang salitang Matigsalug ay nangangahulugang mga tao ng Ilog Salog. Ang Obu Manuvu ay mga nanirahan sa kagubatan na nakatira sa hilagang kanlurang mataas na lugar ng lungsod ng Davao. Kinikilala sila sa kanilang mga paniniwalang espiritual, mayamang tradisyong pasalita at kadalubhasaan sa paghahabi ng basket at paggawa ng metal. Sila ay may matibay na tradisyon ng pagprotekta sa kanilang mga lupang ninuno. Ang Kagan ay isang grupong etnolongwistiko ng Moro na may ugat sa parehong tradisyong Islamiko at katutubo. Pangunahin silang matatagpuan sa mga mababang lugar at baybayin ng lungsod ng Davao. Kilala ang Kagan sa kanilang kasanayan sa agrikultura at sa pagpapanatili ng mga kasanayang Islamiko kasabay ng mga lokal na kaugalian. Ang Maguindanaon ay isa sa pinakamalaking grupong Muslim sa Mindanao na may makabuluhang presensya sa lungsod ng Davao. Kilala sila sa kanilang sopistikadong tradisyong musikal, makukulay na kasuotan at pamana ng Islam. Ang Maguindanaon ay historikal na gumampan ng mahalagang papel sa kalakalan at palitan ng kultura sa rehiyon. Nagustuhan mo ba ang kasaysayang ito? Pindutin ang like button. Ang Bagobo Klata ay isa sa tatlong subgrupo ng mga Bagobo na naiba sa Tagabawa at Obo. Ang kanilang lupang ninuno ay nasa mga bundok ng mga Mount Talomo at Mount Apo, partikular sa mga lugar tulad ng Sirib, Calinan at mga bahagi ng distrito ng Toril at Baguio sa lungsod ng Davao. Sila ay tradisyonal na nanirahan sa kagubatan, umasa sa agrikultura at lupa para sa kabuhayan. Ang kanilang kultura ay mayaman sa mga ritual, tradisyong pasalita at paggalang sa kalikasan. Ang Bagobo Klata ay naharap sa pag-alis sa kanilang lupain dahil sa migrasyon at paglawak ng agrikultura, ngunit patuloy nilang pinoprotektahan ang kanilang mga lupang ninuno at tradisyon. Ang Maranao, na kilala bilang mga tao ng lawa, ay orihinal na nagmula sa rehiyon ng Lawa ng Lanao sa hilagang sentral na Mindanao. Sa lungsod ng Davao, ang mga komunidad ng Maranao ay matatagpuan sa iba't ibang distrito na pinapanatili ang kanilang wika, pananampalatayang Islam at makulay na kultura. Kilala sila sa kanilang magkakasamang komunidad, matibay na estrukturang pamumuno at tradisyonal na sining tulad ng paghahabi at paggawa ng tanso. Malaki ang ambag ng Maranao sa kultural na pagkakaiba-iba ng Davao, lalo na sa pamamagitan ng kalakalan at entrepreneurship. Ang Tausug ay katutubo sa kapuluan ng Sulu, ngunit nakapagtatag ng malalaking komunidad sa lungsod ng Davao. Sa kasaysayan, ang Tausug ay mga mandaragat at nagtatag ng Sultano ng Sulu, isang makapangyarihang estadong pandagat. Kilala sila sa kanilang tradisyong militar, makukulay na kasuotan at matibay na pananampalatayang Islam. Ang mga komunidad ng Tausug sa lungsod ng Davao ay nagpapanatili ng kanilang mga kultural na kasanayan at bahagi ng mas malawak na pagkakakilanlang Moro sa Mindanao. Ang Sama, na minsan ay tinutukoy bilang Samal, ay tradisyonal na mula sa Island Garden City ng Samal sa Davao del Norte, ngunit nanirahan din sa lungsod ng Davao. Kilala sila sa kanilang pamana bilang mandaragat, natatanging musika at kakaibang mga ritual. Ang Sama ay may kasaysayan ng mga paniniwalang animista, bagamat marami ang yumakap sa Kristyanismo o Islam sa paglipas ng panahon. Ang kanilang mga komunidad ay madalas na matatagpuan sa mga baybaying lugar at kinikilala sila sa kanilang kasanayan sa paggawa ng bangka at pangingisda. Ang Iranun ay isang grupong Austronesian na katutubo sa timog kanlurang Mindanao, malapit na kaugnay ng Maranao at Maguindanaon. Tradisyonal na sila ay mga kilalang mandaragat at tagagawa ng barko at gumampan ng mahalagang papel sa kasaysayan ng Mindanao at mga kalapit na rehiyon. Ang mga komunidad ng Iranun sa lungsod ng Davao ay nagpapanatili ng kanilang wika, tradisyong Islamiko at matibay na pagkakakilanlan. Ang kanilang presensya ay nagdaragdag sa pagkakaiba-iba ng lungsod, lalo na sa populasyong Muslim. At yan po ang unang bahagi ng ating paglalakbay sa makulay na mundo ng mga tribong bumuo sa puso ng Davao. Ngayon, handa na ba kayong tuklasin ang mga kwento ng katapangan, pagkakaisa at pasalungat sa mga pananakop? Sa susunod nating episode, tutuklasin natin ang pagsibol ng makapangyarihang leader na si Datu Bago at ang mga hamon na dinala ng mga Espanyol sa lupaing ito. Huwag palampasin ang kwento ng paglaban, pagbabago at pag-asa na naghubog sa kasaysayan ng Davao City. Kaya siguraduhin nakasubscribe, pindutin ang like at i-share ang video para samahan ako sa susunod na kabanata ng mga sikreto ng pre-colonial Davao. Hanggang sa muli mga kaibigan.